Magandang araw sa inyong lahat mga kapatid. So ngayon magbibigay ulit tayo ng update dito sa mga breeders nating alimukon. So nung mga nakaraang araw, nung in-upload ko yung video na hiniwalay ko na yung mga anak nila. So ayan, after ano lang, halos 3 days lang mga kapatid. Ayan, nagsimula na namang maglimlim yung mga alimukon ko. Ewan ko kung may itlog na to. Kahapon naglalandian pa lang yan, pero ngayon may naglilimlim na. So sana mag-success ulit sila. Ito kasi yung veterano ko na breeders, apat na beses na to silang nag-success. So sana mag-success na sila ulit sa panglimang beses. So ito nga mga kapatid, ito nga pala yung bago kong breeders. So anak sila nito. Anak sila niyan. Yan yung magulang nila. At ito yung mga anak. So mga young birds pa yan mga kapatid. Nasa 7 months old pa lang yan. Pero ano, breeders na yan mga kapatid. Yan. Limang beses na din yan sila nag-breed, pero panglimang beses na to, pero yung unang apat na nauna ay hindi nag-success kasi bata pa nga sila. So ngayon, meron na silang itlog, hindi lang natin makikita dito. Ewan ko ba kung maalinag ba natin. Ayan, may puti yan. Ayan, dalawang puti. So may itlog na nga, kumpleto na yung dalawa. Naglilimlim na yung babae. So ito kasi yung lalaki yung may red na ligban sa paa. Yung babae wala. So nakalbo to mga kapatid kasi nung napakawalan ko si Pinky, dumapo dito. Kaya ayan, nakipaglaban sa kanya. Kinalbo siya. So and I hope na sa pagkakataong ito ay mag-success na tong dalawa mga kapatid, kasi gustong-gusto ko na na mag-success sila. Maalaga naman sila mga kapatid pagdating sa paglilimlim ng itlog. Yun nga lang ay hindi fertile yung itlog nila, kaya kadalasan iniiwan talaga nila. So dito, ito nga pala yung breeders nating manatad. So hindi pa yan nagkakaroon ng itlog, pero kahapon nakita ko na tinatawag na nung lalaki yung babae dun sa pugad nila. So I hope na mag-breed ulit sila ngayon para madagdagan naman yung mga inakay nila. Ito nga pala yung mga inakay nila mga kapatid. Halos 2 weeks na yan. Lalaki na. At doon din yung, at yun din yung ano, hindi natin makita. Ayan, yan din yung alimukon, yung anak nung unang, nung veterano nating breeders.
Yan. So, ito talaga yung gustong-gusto ko mapadami para ano, makapagpadami tayo ng lahi nito kasi mahirap talaga itong i-breed mga kapatid. So, thankful tayo kasi nag-success tayo. So, ayun lang mga kapatid sa update natin sa mga breeders natin. So, salamat sa panonood. Thank you.